Gaya ng inaasahan, sigurado panalo ng San Miguel Beer. Hindi pa nga nagsisimula yung Game 1 ng semifinal round nila ng Rain or Shine, eh expectation na ng mga tao na talaga panalo ng San Miguel Beer dito. Talagang dehado-dehado yung Rain or Shine. Kagandahan nito, hindi ganun kadali na nakuha nilang panalo sa Rain or Shine kanina. Halos 3 points lang yung lamang. 101-98 yung score. Muntik pa makatabla ang Rain or Shine kung naipasok ni Caracut yung 3-point shot niya kanina. Talaga halos nahirapan din ang San Miguel Beer. Nakita naman natin yung Rain or Shine, talagang mga bata yung mga player. Ang bibilis pa. Halos hindi nga nakatira yung mga shooter ng San Miguel Beer eh. Isa sa naging factor ng panalo ng San Miguel Beer kanina, ay kita-kita naman natin yung play ng San Miguel. Halos pag nag-low post si June Mar Fajardo, madali niyang hanapin yung mga libre niyang kakampi. At saka walang dumo-double team sa kanya kanina. Halos kinakain lang niya yung depensa ng mga kalaban. Halos puro foul counted. Maganda ang series ng San Miguel Beer at Rain or Shine. Kahit na papano, may laban-laban ng Rain or Shine sa San Miguel Beer. Hindi man pinalad yung Terrafirma Dyip na manalo sa San Miguel, pero pumasok pa rin ng Rain or Shine. Baka sakali ang Rain or Shine ang sisilat sa San Miguel Beer. Kaya alam mo naman natin, ano mang lakas ng San Miguel, eh meron din niyang kahinaan. Yan ang dapat makita ng mga coaching staff ng Rain or Shine upang manalo sila sa San Miguel Beer. Kailangan ng malaking adjustment. Especially sa kanina, sa depensa kay Fajardo. Halos walang dumodouble team kay Fajardo, kaya easy, easy basket lang sa kanya. Yan ang kailangan ng Rain or Shine, yung depensa kay Fajardo. Dapat mabilis ang rotation ng player. Mabilis ang double. Kasi alam naman natin si June Mar Fajardo, pag nasa loob ng shaded lane niya, eh, talaga lista mo na yan. Hindi pa pumuputok dyan yung mga shooter ng San Miguel Beer, kagaya nila Marcio Lassiter. Halos ang kumamada lang kanina, si Terence Romeo, tsaka si Don Trollano. Ito, very consistent talaga si Don Trollano. Talaga napakagaling yung bata na yan. Eh, sa depensa naman, talaga kita naman natin yung hustle play ni Chris Ross. Naghihirap na hirap yung mga kalaban niya. Eh. Muntik pa, lagi pa siya nakaka-steal. Yan talaga pagka-veterano ni Chris Ross. At saka sa semifinal round na to, talagang limadong-limado San Miguel Beer kasi nasa kanila yung eksperyensya eh. Nasa kanila yung momentum. Eh, sanay na sanay yan pagdating sa mga semifinals tsaka finals. Alam naman natin na defending champion ng San Miguel Beer sa Philippine Cup. Malaki ang tsansa ng Rain or Shine kung pagbubutihin nila yung depensa nila. Halos talagang depensa talaga nagpapanalo sa isang team. Malimitan man nila yung mga scorer na kalaban, eh malaking advantage sa kanila, may chance silang manalo. Kaya kilala naman natin si Coach Yeng Guiao, talagang master of adjustment yan. Kaya gagawa ng paraan yan upang manalo sa Game 2 ng semifinal round. Okay, suporta po natin ang Rain or Shine at San Miguel Beer. At siyempre, suporta din po natin ang Ginebra San Miguel at Meralco Bolts. Rival po yan dalawang team na yan. Talaga ilang beses na nagtatapat sa finals yan. Okay po, suporta po natin ang PBA at suporta din po natin si Ronda Toda. Paki-like and subscribe naman po mga karonda para maging updated po kayo sa mga sports balita.